Yung kamatis na itatanim natin, ano. Bumili ko ng twenty piraso, tres isa sa dyan sa may Sampaloc East West. Bali, itatanim ko siya ulit dito, tabi ng talong, kaya suportahan nyo yung video natin. Lalo na yung mga bagong nagbablog. Huwag kayo mahihiya kung nagbablog kayo kasi yun talagang target nyo eh, yung kumita rin, di ba? Kahit papaano kaya gumagawa kayo ng mga video kasi gusto nyo rin kumita. Aminin natin, kaya tayo nagbablog, kaya tayo nagtsatsaga. Basta wag kayo, wag kayo mahihiya pagka nagbablog kayo. Uh, gawin nyo yung dapat nyong gawin para sa ikasasaya ng mga nanonood sa inyo. Kaya abangan nyo yung ano natin, mga susunod pa natin video. Syempre magtatanim muna tayo. Tara, samahan nyo. Tayo, diyan mo ilagay alokbate, oh. Kape muna tayong konti, guys. Ito na yung pinaka exercise ko sa umaga para pagpawisan. Siyempre pag pinagpapawisan ka, healthy, di ba? Medyo hininga lang tayo. Hindi na tayo sanay sa ano eh, sa ganong ano, pagod. Maga po kasi tayo na nananahi. Tara, tuloy na natin ulit. Huwag ka dyan! Ayan guys, yung kamatis na tanim na natin. Bali twenty piraso ulit yan. Ngayon, pupunta naman tayo sa mga bibi. Papakain tayo ng bulating na okay na. Ito, meron pa tayong nahukay na, ewan ko kung ito yung uwang. Papakain din natin sa bibi. Tara, let's go. Samahan nyo ako.
Yung mga manok. So, ito na yung mga bibi natin. Alam na alam nilang papakainin natin sila ng bulate. Wait lang. Ah, teka lang, papakainin natin sila. Natin. Tik, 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 tik. Ayan o, kainin yan. Tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Uy. Hindi nila kinain to. <laughs> Ayaw yata nila kainin. Oh, unahan! Ayaw. So hanggang dito na lang yung video natin guys. Kaya lagi kayo susuporta sa ating video. Lalo-lalo na kayo mga bago. Alam nyo naman, gumagawa rin kayo ng content. Suportahan lang tayo. Tara. Ah, hanggang dito lang muna yung video natin. Susunod gagawa ulit tayo.